Alright, at the moment ay nandito ako sa Caramoan, Camarines Sur. Siyempre mag-explore kami ng magandang spots dito, pero bago ang exploration, binisita ko muna ang pinakalumang simbahan dito sa lugar na to. Ito po yung Saint Michael the Archangel. Ito po yung nakatayo dito almost four hundred four years na. So dahil ito po ay tinayo taong sixteen nineteen. So kung makikita niyo, napakaganda dito, napaka-presko, sobrang aliwalas ng vibes dito. Ayan, ito po yung patio ng simbahan. So doon po sa tinuturo ko sa bandang kanan, yun po yung kapilya ng simbahan na to. So kung ano pong architectural design dito sa harapan ng simbahan na to, ganun din po sa kapilya ng simbahan. So papasok muna tayo and then after natin pasukin to hanggang sa may retablo, aakyat naman tayo sa kampanaryo ng simbahan. So meron doon halos apat na kampanaryo, pero pagpasensyahan nyo na, medyo madumi kasi inaayos po ang kampanaryo ng simbahan na to. Ayan, kung makikita nyo, para may gumagalaw doon. So halika, pasukin natin ang simbahan na to.
Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now am found. Was blind, but now I see. 'Twas grace that
Alright, so papasok na tayo sa pinakalumang simbahan dito sa Caramoan. So yun yung kampanaryo ng simbahan. So kung makikita nyo, napakatibay ng bricks dito. So halos four, four years na nakatayo to dito sa lugar na to. So napakaganda. After first time ko pong pumunta dito sa Caramoan, kaya sabi ko hindi ko pwedeng hindi palampasin ang simbahan dito kasi marami tayong nabisita simbahan dito sa Bicol. So ito yung pinakamalayong simbahan na puntahan ko dito sa Caramoan. So kung makikita niyo, napakaganda oh. sixteen nineteen. So almost four, four years na siya. So yun naman yung retablo ng simbahan. Ayan, kung makikita nyo. So may mga binago na rin dito gaya ng upuan, yung pintura sa taas. Ayan oh. Makikita ninyo. So meron din siya dito Android T V para hindi mahirapan yung magsisimba. Siyempre sa mga responsorial psalm. So pag malayo ka, siyempre kailangan mo ng mga Android T V para mas makita nyo. So kadalasan noon, pag nagsisimba ako, may PowerPoint lang dyan, may widescreen lang dyan, tapos doon mag-reflect yung mga responsorial psalm. Pero ngayon, uso na mga Android T V sa kada simbahan. So lumang-luma oh. Ito yung bintana niya. Oh. So antigong antigo.
So ito yung retablo ng simbahan. So sa tingin ko, itong retablong ito, binago na rin kasi napakakintab, tapos napakaganda. So kung makikita po ninyo, may mga santo, may mga santa. So ito po ang simbahan ni Saint Michael the Archangel. Yun po nasa tuktok. Ayan. Ito po yung lawak ng simbahan na to. Maliit lamang siya, unlike sa mga napupuntahan kong simbahan sa Camsur. Pero kung makikita nyo, talagang walang binago dito. You know? Doon naman ang daan papunta sa kay kampanero ng simbahan na to. So akitin natin para mas maganda, di ba? So sa mga nag-request sa akin na daanan ko ang simbahan ng Caramoan, ayun, nandito na tayo ngayon. So masabi ko, napakaganda ng simbahan ninyo. So after naman dito, tatagos naman tayo sa kapilya ng simbahan. Kaya nagpapasalamat po ako sa kura paroko ng simbahan na to kasi pinayagan kaming uh, gumawa ng content dito. So akyat tayo. Ito yun, no? Akyat tayo sa taas. So dito po yung daan papunta sa may kampanaryo. Akyatin natin. Ah. So paikot siya. Pero actually sa simbahan na to, yung akyatan nyo is bakal. Unlike sa mga napupuntahan kong simbahan gaya ng Milaor. Kahoy yun. Tapos sobrang taas. So pag akyat nyo dito, ito yung makikita ninyo. Yan, oh. Hanggang dito, yung bricks. So dito may paniki sa taas eh. So dito yung mga tagpuan ng kampanaryo ng simbahan na to. So maliit lamang ang daan. Pero hindi kayo matatakot sa sobrang taas. Ayun. So ito yung exhaust ng simbahan. Napakainit dyan sa loob. Pagdaan nyo dito sa may dinadaanan ko, malanghap mo yung sobrang init. So, then. Kita nyo yan? Pag akyat dito sa may kampanaryo ng simbahan, makikita nyo napakagandang paligid ng lugar na to. Napalibutan tayo ng bundok. So ito yung kampanaryo ng simbahan. So pagpasensya na po kasi may inaayos. Inaayos po yung kampanaryo ng simbahan na to. Kaya may mga kalat. So ito po yung kampana ng simbahan. Ayan o. Napaka tagal na nito. Halatang halata. So ito yung malaking kampana dito. Itong dalawa yung maliit. At dito naman yung sakto lang. Ayan o. So hindi na daw siya tumutunog kasi halos basag na yung mga kampana dito. Kaya <laughs> hindi na rin siya nagagamit.
Ganda dito. Ito po yung bubong ng simbahan. Halos ni-renovate na po ang simbahan na to. Sobrang init. Ha? Yun po yung kapilya ng simbahan. Ayan o, yung tinuturo ko yan. So pupunta natin yan. Tapos yun naman po yung opisina ng simbahan na to. Napakaganda dito sa Caramoan. Lawa ng simbahan nila. Kaya pag kayo pumunta dito, huwag niyong palampasin ang simbahan na to. Isa sa napakagandang simbahan sa Bicol region. Ng simbahan dito sa Caramoan. So baba na tayo, tapos direkta tayo sa may kapilya ng simbahan. Alright, sunod naman natin pupuntahan yung Adoration Chapel, yung tinuturo kaninang kapilya. So, kung makikita nyo, ito po yung opisina ng simbahan na to. So ito naman yung side niya. Alright, kung may kayo may mga motor, may mga sakyan, pwede kayo dito magpark. Doon may comfort room naman, pero may bayad yun syempre sa maintenance. So ito naman yung Adoration Chapel ng simbahan. Diba yung sinasabi ko sa inyo, kung anong architectural design ng mismong simbahan, ganun din dito sa Adoration Chapel. Tapos dito may basketball court po. Kung gusto nyo magpapawis, syempre magpapaalam lang kayo sa simbahan. So hanapin natin daan, papasok. So dito yan. Napakainit dito pero napakasulit naman. So ito yung Adoration Chapel dito. Yun, kung kayo ay magdadasal, gusto nyo tahimik, pwedeng pwede kayo dito. Ayan. Napaka-presko dito. Ayan o, yung bintana niya. Ito. Napakaluma. Tapos yung bricks niya, napakatibay. Tapos air condition din sa loob. So mahangin dito, hindi na masyado mainit. So ito po yung Adoration Chapel niya, ang ganda. At least napuntahan natin ang simbahan ng Caramoan. So ito yung isa sa ni-request na simbahan sa akin. At ito rin yung isa kong gustong puntahan na simbahan dito sa Bicol kasi ang daming sa akin nagsasabi napakaganda at isa sa napakatagal na simbahan dito sa Bicol. So ang pinakamatagal na punta akong simbahan ay ang Nabua Church. So ito yung sumunod. For four years I think yung Nabua, kung hindi ako nagkakamali at kung naalala ko pa, four hundred fifty years na yon. So ang ganda oh. Ang ganda dito. So yun, palipad na tayo na ano, ng drone para makuha natin ng aerial footages dito sa simbahan na to. Kaya nagpasalamat ako sa mga staff nandito sa Sacristan Mayor, tapos sa Kura Paroko ng simbahan na to kasi pinayagan kayo mag-vlog dito sa simbahan na to. So yun, ito yung napakalawak na paligid ng simbahan. Ah, so paalam na ako, si Papa A J ito. Peace out.